Ay, salamat guys. Nakarating din sa wakas. Grabing init sa labas. Uy. Okay na yan. Bahala na yung si Batman dyan mamaya. Siyempre, ganun talaga. Alam nyo guys, pansin ko lang kanina pa ako dito sa kusina. Malapit nang bumasa yung kilikili ko guys. <laughs> Guys, natapos ko rin yung aking budbud. Ayan, lulutuin na natin ito.
This is Nepal, a landlocked country in South Asia.
Hi guys! Good morning! Ayan, i-flex ko lang guys dahil maganda ang sikat ng araw. I-flex ko lang itong aking mga flower. Yan! See? Ang ganda ng mga flower niya guys. one, two, three, four, five, and six. And meron pang pausbong guys. So, di ba parang life lang. O, di ba pagkatapos ng, ng, uh, ng season, ito na naman ang another season. So, kung last few months ago para siyang mamamatay guys, no? Dahil nga sa weather, magchi-change ng weather. So parang hindi maganda ang grow niya. So ngayon dahil umulan na, so ayan na, makikita na siyang yung glow. O, di ba guys? At ito, tingnan nyo naman. O, di ba? Ang gandang-ganda ako dito guys. Ayan. So di ba parang life lang, o, kasi parang, uh, kumbaga nakikita na yung glow nila dahil umulan na. At syempre naman guys, ayan yung mga pinaghirapan ko noon. <laughs> Naks, pinaghirapan talaga, ano. So yan yung mga tinanim ko, yung last video ko, yan yung mga tinanim ko. So nakita nyo yan guys, very healthy na sila ngayon dahil umulan, o di ba? Pagkatapos ng, ng dagok sa buhay, o ayan, makikita mo na yung glow, parang life lang, di ba?
A few moments later.
Ay, salamat guys. Nakarating din sa wakas. Grabing init sa labas. Uy, ay, finally nakarating din. Buksan natin yung electric fan. Grabe, mang init yun guys. Kaya naka-Ray-Ban talaga ang lola ninyo. <laughs> Nag-grocery ako guys. Buksan natin yung ilaw. Medyo madilim. Lumabas nga ako guys kasi sabi ko, diba, oh, bibili ako ng mga gamit ko na lulutuin ko bukas sa aking kaarawan. Siyempre kaarawan natin guys. Kaya naman siyempre bumili tayo ng mga lulutuin natin bukas. So ayan na siya. Oh, ang dami. Ay, Diyos ko, ang bigat nitong aking dala, oh. Ayan guys, yung mga pinamili ko, oh. Ayan. Ano ba yan?
Putik na yun, ang, ang, ang bigat ba guys? Ang bigat ng aking mga dala-dala kasi dilatas ito yung nilagay ko. Tapos yung iba hindi pa ako nakabili ng mga ano, hindi pa ako pala nakabili ng ano, ng tawag dito. Yung anadi, ibig sabihin yung anadi yung ano, yung yung malagkit. Ay, Diyos ko, hindi mabanggit-banggit. Ay, Diyos ko, ang hirap talaga, no? Pag matagal ka na dito sa Nepal, parang nakalimutan mo na sasabihin sa Tagalog yung <laughs> sasabihin mo. Ayan, guys, oh. Ayan. Ayo, ito lang guys ang pinamili ko. Ito lang yung mga pinamili ko, oh. Parang to guys sa dalawang putahe, pero ang dami kong naubos na pera. Grabe naman to sa Nepal, oh. Oh, ayan. Bali, ito lang, dalawa yung binili kong ano, macaroni. Magsasalad tayo, guys. Ito na guys yung mga pinamili ko. Ipakita ko lang sa inyo kung gaano dito kamahal. Grabe, naubos yung pera ko dito guys. Ang dami-dami. Ito lang naman ang mga binili ko. Pang ilang putahe lang to. Kasi gusto ko guys magpansit ako tomorrow. Yung pansit natin na, hindi yung kagaya ng pansit nila dito. Mas masarap syempre yung ating pansit. Kaya pansit ang lulutuin ko. So ngayon, gusto kong mag macaroni salad. Ayan. Ayan guys, oh. Alam niyo magkano to? Grabe, parang gold ang mga presyo. Talaga lang ha. Ay, mura lang to. Mura lang to gako konti. one hundred sixty-five. So, ayan guys. one sixty-five rupees ang isang balot. So, bali dalawa guys yung binili ko. Ayan. So ngayon, dahil natatakam yung anak ko, dahil request niya, gagawa daw kami guys ng spring rolls. Ayan. Kaya pumili ako guys spring roll wrappers. Pumili ako guys ng Kikkoman. Yan, yan. Masarap to siya guys. Soya sauce. And then, bumili ako ng three bottle na coconut. O, ayan. two hundred ten yung isa. Iba-iba ang presyo nito guys. Ito medyo mahal to siya. two hundred fifty. So, bali, tatlo ang binili kong coconut milk. And then, bumili ako ng condensed milk, dalawa. And then, mayonnaise. Yan, mayonnaise. And then, bumili ako ng fruit cocktail. So, bali, yun lang guys ang binili ko. Pero umabot ako ng five thousand. Totoo lang. Sa rupees yun guys. Grabe talaga ang mahal ng mga bilihin dito. Kung sa atin may ganito ka, ka like five thousand pesos, ang dami-dami mo pinamili. Parang ito lang yung pinamili ko, naubos yung pera ko. Grabe naman, oh. Tapos, hindi pa ako guys nakabili ng uh, malagkit pala. Bibili pa pala ako ng malagkit. Ay, Diyos ko.
Butas ang bulsa. <laughs> Di ba yun guys, okay lang yan, minsan lang yan, di ba? At saka wala naman akong bisita, kami-kami lang. So enjoy ko na yung birthday ko. Total, bawal daw mag party-party muna. So maghanda lang ako guys, simple lang para may makain yung mga bata at kami-kami dito sa bahay, o di ba? So wag na muna daw mag-blow ng cake kasi bawal talaga. Yan. O diba? Solve na yung aking lunch ngayon. So habang tapos na ako guys magluto, no, magpe-prepare na ako ng aking mga lulutuin mamaya sa merienda para iluto na lang. Diba? Mm, looks yummy yung aking chicken. Mm, sarap. So, ayun na nga guys, no, after ng lunch namin ng by eleven o'clock, inumpisahan ko na yung mga lulutuin ko para matapos ako ng maagas. Dahil alam ko naman sa sarili ko, ako lang gagawa nito. Ikaw ba naman guys, ikaw na nga yung celebrant, ikaw pa yung chef. <laughs> Diba? Kaya naman inumpisahan ko ng paggupit-gupit nitong mga banana dahil sa totoo lang, habang ginugupit-gupit ko yung mga banana, parang gustong iinit ng aking ulo. <laughs> Dahil naman nakita nyo naman guys yung banana, mas marami pa yung punit ng banana kaysa dun sa magaganda. Ano ba naman tong kapitbahay ko? Bakit ganito yung binigay niya sa akin? So syempre guys, no, nanghihingi lang tayo kaya pasensya, diba? Pero sa loob-loob ko, nako, parang hindi ko siya bibigyan nitong mga lulutuin ko guys kasi ang daming punit-punit yung binigay niyang banana. <laughs> Hay naku guys, ang hirap naman ito. Kung hindi ko lang gustong kumain ito guys ng budbod, eh hindi talaga ako mag-e-effort. Guys, tingnan nyo yan. Kung hindi ko lang talaga guys birthday, hindi ako mag-effort nito. <laughs> Sabay ganun eh. Joke lang guys ha. Siyempre kailangan no, mag-effort naman tayo guys para makakain tayo ng masarap. Uy. Hmm. Magastos sa gas. Mamaya sabihin ni nanay, naubos na yung gas ko dyan ah. <laughs> Sabay. <laughs> Ay nako. Oh, diba? Gusto mo kumain ng masarap, you need to have an effort. Mm. Grabe talaga yung saging guys. Hirap, taghirap talaga makakita ng saging dito sa Nepal. Mm, tingnan nyo yung saging ko guys, wala sa ayos.
Cameraman ba ni China? Guys, natapos ko rin yung aking budbud. Ayan, lulutuin na natin ito para matapos na tayo.
So ayun na guys, nagbunga din yung aking hirap. Malapit na akong makatikim ng budbud. So ayun na nga guys, no, finally, nakaraos din yung aking birthday, o diba? Dahil haggard ang lola ninyo, hindi na nakuna ng video ang pagkain-kain. <laughs> Dahil isa pa guys, excited na ako dito dahil ang nanay-nanayin ko dito, in-invite na kaming mag-iina na lumabas daw kami. Kaya sabi ko, go! Sabi ko ganyan, saan ba tayo pupunta? Sabi niya, mag-sightseeing lang tayo sa labas para makabreathe tayo ng fresh air, o diba? So sabi ko naman, naksa, ang yaman ni inanay naman. Sabi ko ganyan, kukuha lang siya ng taxi, babayaran niya lang yung taxi, mag-sightseeing kami.
<laughs> Kaya naman go na go guys! So ayun guys, no, medyo malayo na rin yung aming narating at talagang tagatak ang init ng araw. So init na init kami guys sa loob ng sasakyan, pero yung air talaga na mabi-, malalanghap mo galing sa labas, no, ay talagang fresh na fresh guys. Kasi tingnan nyo naman, nandito ako guys, malapit na sa Mount Everest. <laughs> Tingnan nyo yung dalawa guys, paano yung kain ng ice cream mo kasi init na init sila. So nag-drop kami sa tindahan dahil pati ako guys, parang ngalangala ko, nangangati na sa ice cream dahil ang init talaga.
So ngayon,
Hindi nagtagal, nakatulog na rin yung dalawa at syempre naman patuloy pa rin kami sa aming paglalakbay. Hindi namin alam kung saan ang aming destination. <laughs> So anyway guys, before I end this vlog, gusto ko po munang magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking vlogs dito sa YouTube. Maraming salamat po sa inyong panunood at magkita-kits po tayo sa ating susunod na vlog. Bye! Mag-ingat kayong lahat!